Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso tatlumpu't isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa umagang ito, sa pagsikat ng araw, yakapin mo ang banayad na enerhiya na bumabalot sa iyo. Ang tibok ng iyong puso ay sumasabay sa ritmo ng enerhiya ng araw, nagdadala ng kapanatagan, inspirasyon, at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Habang ginigising mo ang iyong diwa sa bagong araw na ito, bigyan mo ng halaga ang maliliit na bagay na nagpapaganda sa iyong paligid, ang liwanag ng araw na dumadaloy sa bintana, ang malamyos na tunog ng kalikasan, o ang simpleng damdamin ng kapayapaan sa unang higop ng iyong mainit na inumin. Ang kagandahan ay nasa lahat ng dako, at ngayong araw ay isang paalala upang mapansin at pahalagahan ang mga biyayang ito. Sa ilalim ng impluwensya ng matibay at matatag na enerhiya, ikaw ay binibigyan ng pagkakataong linangin ang iyong pangarap at pananaw. Hindi lang ito tungkol sa panlabas na kagandahan, kundi sa lalim ng iyong pag-unawa at kakayahang baguhin ang iyong buhay ayon sa iyong pangarap. Ang inspirasyong hatid ng araw na ito ay hindi lamang para sa pansariling kasiyahan, kundi para rin sa mas malalim na pagbabago, isang pagbabago na nagmumula sa loob at lumalabas sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Habang patuloy kang kumikilos sa iyong araw, pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong mga iniisip at nararamdaman sa iyong interaksyon sa iba. Ang paraan ng iyong pagdadala sa sarili, ang kumpiyansa na ipinapakita mo, at ang enerhiyang iyong inilalabas ay may malaking epekto sa mga taong nasa paligid mo. Ang tiwala sa sarili ay hindi lamang isang panlabas na anyo, kundi isang malalim na damdamin na nagmumula sa paniniwala mo sa iyong sariling kakayahan. Kapag maganda ang iyong pakiramdam sa sarili mo, ito ay nagiging liwanag na nakakahawa at nagbibigay inspirasyon sa iba. Ngayong araw, hanapin ang mga sandali na nagbibigay sa iyo ng saya at sigla. Ito ang magiging daan upang matuklasan ang mga kasagutan na matagal mo nang hinahanap. Ang bawat karanasan, gaano man kaliit, ay may dalang aral at pagkakataon upang lumago. Ang iyong likas na intuisyon ay mas matalas ngayon, kaya't magtiwala sa iyong nararamdaman.
Ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi kailangang manggaling sa iba, madalas, ang tunay na kasagutan ay matagal nang nasa loob mo. Ang araw na ito ay isang imbitasyon upang lumikha ng isang lugar kung saan ka maaaring makahanap ng kapayapaan at muling mag-recharge. Ang isang tahanang puno ng init at pagmamahal ay isang matibay na sandigan laban sa anumang kaguluhan ng mundo. Huwag hayaang makapasok ang negatibong enerhiya sa iyong espasyo. Panatilihin itong puno ng mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo. Maaaring ito ay mga alaala mula sa masayang panahon, mga bagay na nagbibigay inspirasyon, o simpleng kaayusan na nagdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Habang pinapakiramdaman mo ang iyong emosyon ngayong araw, tandaan na ang lahat ng bagay ay may dahilan. May mga sagot na naghihintay na matuklasan, at ang mga ito ay darating sa tamang oras at sa tamang paraan. Huwag magmadali o piliting hanapin ang kasagutan sa isang iglap. Ang iyong kakayahang maghintay at magtiwala sa proseso ay isang malaking biyaya na magdadala sa iyo sa mas matibay na pundasyon ng iyong buhay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pag-unlad, kasaganahan, at bagong simula. Isuot o gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawa, labing isa, at tatlumput anim. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa, na nagpapaalala sa iyo na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa sariling pagsisikap, kundi pati na rin sa pagtutulungan. Ang labing isa naman ay isang numero ng intuisyon at espiritualidad, na nagtutulak sa iyo na makinig sa iyong panloob na tinig. Ang tatlumput anim ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at positibong pagbabago na maaaring dumating sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglikha ng isang bagay na nagdadala ng kasiyahan sa iyo. Maaaring ito ay sining, pagsusulat, pagluluto, o kahit anong aktibidad na nagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Sa paggawa ng mga bagay na nagbibigay kasiyahan sa iyong kaluluwa, mas lalo mong naintindihan ang iyong sarili at ang direksyong nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang magpasalamat. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy sa mga susunod na araw? Ang buhay ay isang paglalakbay, at bawat araw ay isang bagong pahina sa kwento ng iyong buhay. Yakapin mo ito ng may buong puso, tapang, at pananampalataya.
Ikaw ay isang mahalagang nilalang, at ang iyong presensya ay may malaking epekto sa mundong ito. Hayaan mong lumiwanag ang iyong ilaw, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para sa lahat ng taong nakapaligid sa iyo. Maging bukas sa mga posibilidad at yakapin ang lahat ng biyayang darating sa iyo. Magtiwala sa iyong sarili, dahil ikaw ay nasa tamang landas patungo sa mas maliwanag at mas masayang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.